What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click ang like, share nyo rin ang mga videos. So ayun guys, may nagtanong kasi dito sa ano natin, uh, Orange Pi three B. Ayan guys. Eto guys, oh, si Zusko po, uh, twenty-seven. Ayan, sabi niya, thanks po sir. Uh, nag-P M po ako kay Uh, Adopisoft. Sabi niya, compatible daw po yung Raspberry Pi na three B. Ayan guys, Raspberry Pi three B sa Orange Pi three B. Ayan. Magkaiba po yung Raspberry Pi sa Orange Pi. Pero sabi niya parehas lang daw yung O S or yung operating system. So, ayan, sabi niya kung pwede ko pa daw i-test at mag-upload daw ng video kung gumagana daw guys. So, ayan, nagpasalamat siya. At kung nakita niyo guys yung ano ko dito, comment, ayan, sabi ko, ayan, dito try ko mamaya yung, try ko yan, uh, mamaya mag-upload ako ng video tungkol dyan. At, yun nga, tignan natin kung talagang gumagana ba. And then, yung same day na yun guys, sabi ko, sorry, hindi, <clears throat> hindi siya pwede, tinaray ko na kasi siya guys. So, sabi niya, ay, sayang, sige po, sir, thank you po. Pero sabi ko, gagawa pa rin ako ng video para hindi lang ako nagsasalita. At least kailangan mapakita ko sa inyo lahat, syempre guys, uh, na hindi talaga siya gumagana. Dahil, yun nga guys, meron siyang, uh, may kadahilanan siya guys. Yan. So, yan, shoutout muna natin si Sir, ayan, Sir John, ayan, Sir John, uh, Jeron, ayan. So, shoutout sa kanya si Sir Leo the Tech T V. Shoutout kay Sir Andy Rabino T V Tech. Shoutout kay Sir uh, Jojo, I mean, West Jojo Tech Electronics. At kay Sir Lix T V Official. Ayan. So, shoutout po sa inyo sa mga nag-comment po dito. At ayan guys, sabihin ko muna sa inyo na kung bakit ganon. Pero bago yon, uh, eto, i-flash muna natin yung sinasabi niya kung pwede daw. Nasaan na ba yun? Uh, punta tayo kay Adopisoft. Nasaan na ba yun? Mm, dito yun. Ado. Tapos kunin natin yung sa Raspberry Pi. Ito guys, R P Pi. R P. Ayan. So, kunin natin yan.
Open. Ayan guys ha, para hindi kayo na, hindi ko kayo niloloko. Ipa-flash natin yan. Ayan, ipa-flash natin yung V LAN ng Raspberry Pi dito sa may ano natin. Wait lang. Dito guys, sa micro S D. Ayan. So, lagay ko na siya. Ayan. Flash natin. Yes. Ayan guys, so pa-flash nyo na yan mamaya-maya, and then bago yan, uh, habang nagpa-flash yan, sasabihin ko sa inyo guys kung bakit hindi siya pwede, okay? So, punta muna tayo dito sa Orange Pi official website nila. Ito guys, oh. Ayan, dyan. So, sa baba niyan, oops, cancel lang natin yan. So, ayan guys, sa baba niyan, nakita nyo, ito dual, I mean, na quad core na sixty-four bit Cortex. Tandaan nyo ito guys sa Cortex A fifty-five processor. Ayan. Tapos, tignan nyo tong sa Raspberry Pi three B. Iba guys yung three B sa three B plus. Ito yung three B plus. Tignan nyo yung pagkakaiba guys. Ayan. Okay, dito muna tayo sa three B. Ayan. So, dito guys, hindi niya sinabi kung anong Cortex siya. Pero ito nakalagay Broadcom B C M twenty-eight thirty-seven. So, search nyo lang yan. And ayan siya guys, search nyo siya. Kung makita nyo dito guys, what is Broadcom B C M twenty-eight thirty-seven? Ito guys, oh, Cortex A fifty-three. Magkaibang magkaiba siya dito sa A fifty-five. Kita nyo? Doon pa lang guys, magkaiba na siya. So, ibig sabihin magkakaiba yung pin out niya. Okay, so hindi siya pwede. Dito naman sa may three B plus, magkaibang magkaiba sila guys. Saan na ba yun? Tignan nyo yung processor niya ito. Tignan nyo, magkaiba, di ba? Ano, magkaiba. Pero ito, may bakal lang or may, may ano siya, um, copper aluminum yata to or copper, uh, ano tawag dito? Copper nickel yung itong metal na to guys. Kaya meron siyang metal kasi itong three B plus ay ilang hertz lang ba to? Ilang gigahertz? Ito guys, two point one gigahertz lang siya. Di tulad nitong three B plus ay nasa, ito na, one point four gigahertz na siya guys. Kung nakikita nyo guys, ayan, pares lang sila ng Cortex A fifty-three. Okay?
So, pwedeng yung software nito, pwede dito sa may, so yung software ng Raspberry Pi three B, pwede siya guys sa software ng Raspberry Pi three B Plus. Ayan. Okay, kaya magka-compatible yan. Sabihin nyo, boss, bakit yung sa Raspberry Pi four uh, tugma dun sa may Raspberry Pi three B? So, tignan natin yung sa Raspberry Pi four. Ito yung sa Raspberry Pi four. So, ang gamit niya is parehas na Broadcom, pero magkaiba yung model number or yung part number. Tapos kung nakikita nyo rito, magkaiba rin oh, guys. Cortex seventy-two A. I mean na A seventy-two. Ayan. So, bakit magkapareha sila? So, sa software naman sila, uh, tag dito, pinagkukumpara. So, ang sa software kasi, pwede nyong i-code yan. Kunyari, ayan, A seventy-two is equals to A fifty-three. Kaya, nagko-compatible yung itong mga to, guys. Ayan. Nagko-compatible yung dalawa na yan. Pati yung Raspberry Pi four. Ayan. Pero sa Orange Pi three, ayan guys, kung nakita nyo, Cortex A fifty-five. Pero dito sa may Raspberry Pi, I mean sa Orange Pi, tama ba nung una sinabi ko? Ito guys, Orange Pi three B, ito, A fifty-five. Dito naman guys, sa Orange Pi na Orange Pi five. So makita nyo guys, Cortex, tapos na. So makita nyo guys, dito ay Cortex A fifty-five din. So ibig sabihin, compatible pala yung software ng Orange Pi five sa Orange Pi three B Plus. Ah, hindi rin po pwede guys. <laughs> Kasi kung nakita nyo dito, dual core, I mean a quad core, Cortex A fifty-five, pero meron pa siyang quad core na Cortex A seventy-six. So, kaya naging eight C P yung laman nito guys sa loob. So, hindi niya kayang i-read naman yung etong Cortex A seventy-six. Okay, so hindi siya compatible. Kahit na meron siyang Cortex A fifty-five. So, ang mangyari dyan is i-re, uh, paano ba? I-recode yung ano nito, software nito para gumana dito sa may Orange Pi three B. Ayan. So, para mapatunayan ko sa inyo na dito lang siya gumagana guys. Ayan, pinakita ko rin sa inyo na nag-refresh tayo ng Adopisoft. Ayan, okay na siya. So, kunin ko na siya sa computer ko. Alisin ko muna rito. Ay, wala na pala. So, kunin ko na sa computer ko guys.
Ayan. So, ito na siya guys ha. Ayan. So, ngayon, ilagay natin siya dito sa may Orange Pi three B. Ayan. Tapos, lagyan natin ng power. Pag yan umilaw yung green, ibig sabihin gumagana siya. Pero pagka hindi umilaw, ibig sabihin hindi siya talaga nagana. So, ayan guys. Para nakikita nyo. Hintay tayo mga one minute. Ayan. So, di talaga siya nagana. Ayan guys, oh, nakasulat naman sa kanya sa board niya ay ayan oh, O P I three B. Ayan. Version one point one point one. Ayan. So, ayaw niya talaga guys gumana oh. So, ngayon, patayin muna natin siya. Hold lang natin mga seven seconds or eight seconds para mamatay. Ayan, tapos pugutin natin. Ilagay natin yung Ubuntu image ng Orange Pi three B. Ito guys, nandito siya. Tingnan natin kung gagana rito. Kasi baka sabihin nyo, boss, baka sira naman yung slot niyan. Ayan. Para makita nyo actual. Ayan o. Ayan guys, nag- nag-green na siya. So, ibig sabihin, nagpa-flashing na siya. Or nag-ano na siya guys. Uh, binabasa niya na yung mga code sa ano natin, micro S D. Ayan guys, so kaya hindi gumagana ang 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 tag dito, ang Orange pa, I mean ang Adopisoft guys. Hindi gagana ang Adopisoft sa Orange Pi three B gamit ang uh, Raspberry Pi uh, three B guys, hindi gagana. Okay, so sana nagustuhan niyo ang video ko at huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell button, click all guys. Bye. Peace.